Lulutuan ko ng adobo si Madam. Ayan. Naiprito ko na yung chicken at ayan. Ito na ang sibuyas and bawang. Lagay na natin yung chicken. Lalagay ko yung pinagbabaran ko. Lagyan natin ng water. Ayan. Takpan muna natin. Ibaliktad natin para maluto yung other side. Ayan. Lagyan natin ng black pepper. Lagyan natin ng konting sugar. Optional lang to mga mare, ha. Ayan, lagyan na natin dito. Ayan na ang hapunan ni Madam. Nakaluto na ako ng adobo chicken. Mm. Sana magustuhan mo, Madam. Mm. Yummy. With love yan. Masarap, Madam?
Yeah.
Masarap, Madam?
Maalat.
<laughs>